So ayun mga katotski, medyo paulan na naman. Oh. Dito tayo ngayon sa connector. Medyo makulimlim ng panahon na naman. Sigurado to, bubuhos na naman to ng malakas na ulan. Kami ay nagugutom na ng aking kasama. Kailangan makakain na, maghanap ng matatabihan. Meron naman kami mga baon eh. Medyo malayo-layo pa yung aming babiyahin. Sinarado na rin pala dyan sa kabila pre oh.
Yan.
Dito sa kabila, sinarado na rin. Hindi na tayo makakadaan dyan. Santa Misa ang daan natin yan. Ikot. Buti nga yung bagyo, hindi masyado na gano'n no.
Yeah.
Hindi masyado umulan na umulan.
Mm.
No?
Ah.
Yung sakto lang yung ulan niya. Hindi naman nakakapinsala sa biyahe.
Hangin lang talaga.
Pero doon sa amin, malakas talaga yung hangin kahapon.
Sabi ko may natumbang puno eh, tapos tanggal yero eh.
Tumba, natumba nga yung mga saging ko doon eh. Na, nabuwal.
Brownout pa sa Brownout pa.
Muntik pa matamaan yung sasakyan. Buti na naiabante ko konti yung sasakyan sa bahay. Tumba ng saging eh. Gutom na talaga. <laughs> Ah, gutom na. Dito tayo kasi sa ano eh, sa sa connector pa tayo eh. Kaya kailangan natin makakita ng ibang pwesto na makakainan. Mahirap dito pag dito tayo kakain, ma- mahuli lang tayo. Makasuhan pa tayo obstruction. Anong ulam mo?
Pakbet.
Pakbet? Dami mong ulam binili ah.
Tapos merong prito manok.
Dami mong ulam.
Normal meal sana na.
Hindi ka nagbaon ah. Wala nagsaing sa inyo.
Ah.
Yan lang. Maaga ka naman umuwi kahapon ah.
Mga Makatulog pa eh.
Ha?
Makatulog pa.
Maaga ka naman umuwi kahapon, di ba? Alas tres. Alas tres tayo nag umuwi ah.
Kaya nga.
Hindi na ako umatin sa ano, meeting. Buti na lang dito, ano. Ah, tinaasan na nila yung ano, yung limit, no?
Limit ng uh, thirty pa ano?
Point thirty, thirty-five na ba?
thirty-five.
Pasok na pasok na yung container natin. Bagay, kunti na lang yata yung container na hindi nagawa eh, no?
Ah, konti na lang.
Nakabiyahe kayo, no?
Hindi. Hindi kami nakabiyahe ng siguro eh.
Bakit?
Hindi ko lang alam.
Ha?
Hindi ko lang din alam. Kasi pag
May schedule daw to eh, nung wala ako.
oo, oh, sayang Sabado, ah. Sabado ng gabi yun.
Hindi natuloy.
Hindi.
Ah, panggabi pala kayo, ano?
Ah.
Ay, na, pero nakabiyahe kayo.
Hindi, tagalipat.
Ah, dito nagamit.
Hindi.
Kayo naginto?
Ah.
Baka sa Sabado, mga ka... Ay, sa bagay, mga panggabi na yun sa Sabado.
Hmm.
Baka dalawang linggo na lang yun, matapos na yung mga ano doon. Yung mga pinagawang container.
Yung kay ano, yung kay Salmorin. Di ba nagche-change oil yun eh. Nandun pa nakatambay. Nag ano pa yun, nag abang pa kung anong truck ang ipa-pull out sa motor pool. Hindi, ibig sabihin tayo, continuous muna tayo.
Pag ganun.
Oo. Hindi tayo, hindi tayo pwede mag-change oil hanggat di matapos yung isa eh. Okay lang, no?
Hmm, ayos lang.
Para makabiyahe-biyahe muna tayo. Saan ba ng traffic dito? Tayo dyan bubuka sa gitna. Kasi mabagal din yan eh. Dito lahat ng mga truck ah, kapila. Magulo kasi yung mga guhit nila dyan eh. Pagdating dito eh, hiwa- ano eh. Kanya-kanya na eh. Sabi nga ba naman tong container na to? Sakto lang talaga yung dulo eh. Ay, salamat. Pasok na rin tayo sa N L E X. Konti na lang. twenty minutes na lang.
Pero mabasag yung likod ko eh.
Muntik na masira, no?
Oo.
<laughs> Muntik na masira ang likuran niya.